juga yung kayo ang kanang piggy bank bitaw kay kanina nang mag... Kada ako ani mo, hindi ka baka sa trabaho, yung mga ilunod, hindi ang masubra-subra. Pag budget ninyo, ana, dahil naman ito yung masubra. Katong nga sa sobra, inyo hindi yung isulod ko sa piggy bank. Sibings na ito ninyo sa inyong pamilya. Sa mga bata, yung mga hinandaan na na, sa ilaha, sa mga pamilya, di... Ang mabilin, sibings na ito din, butang lawan pasig mga yung kinde, doon na po ilahada ang kinde din. Ang itong parang pigi-bank, lindot yung kaya yung nakaka-pigi-bank. Hindi, hindi, hindi. Mas lindot yun ang sa bangko kaya uh, ano, tapos tako siya tapos Igahin mo to, tagaano mo ito, mo ng mga pamilya, katung, nga po, di higit <thletes> mo sa atuan sa bank, sa res, i-res nyo mo para huwag kong problema, narakay doon sa bangko mas lindot yun ito siya kay, ah, napot, yung, ah, kaya Mas lindot yung arawan kaya nga no, ang arawan, nakuha arawan. ang bago nyo doon lindot kaya